Sa araw ng kasal, lahat ay nakangiti pero isang babae ang tumayo sa gitna ng simbahan at sa isang iglap, nabunyag ang lihim na nagpabagsak sa buong selebrasyon. Sino siya? At anong madilim na katotohanang tinatago ng groom na muntik nang maging asawa ng taon? Huwag kang kikilos dahil ang kasal na ito mauwi sa isang nakakagulat na pagtatapos na hindi mo inaasahan. Mainit ang araw, pero mas mainit ang kaba sa dibdib ko. Nasa loob ako ng isang marangyang simbahan, puno ng mga bulaklak at musika. Ang halimuyak ng puting rosas ay halos magpaluha sa akin, pero hindi sa tuwa. Lahat ay nakangiti. Ang mga bisita ay abala sa pagkuha ng litrato habang naglalakad ang bride sa gitna ng aisle. Ang kanyang ngiti ay busilak. Walang alam sa bagyong paparating. Ako, nakaupo sa likuran, hawak ang maliit na kahon sa loob ng aking bag. Nanginginig ang kamay ko, pero matatag ang puso. Naririnig ko ang bawat hakbang ng groom, ang lalaking minsang nangako ng pagmamahal sa akin. Ang lalaking sumira sa buhay ko. Ang tunog ng kampana ay parang martilyo sa aking ulo. Ang bawat tunog ay paalala ng gabi kung saan nagbago ang lahat. Pinilit kong lunukin ang kirot. Ngunit nang magsimula ang pari magsalita, hindi ko na napigilan. Tumayo ako. Lahat ng mata ay sabay-sabay na tumingin sa akin. Tahimik ang buong simbahan. Ang bride ay tila nagulat, pero mabait pa rin ang titig niya. Lumapit ako, hakbang bawat hakbang, habang naririnig ko ang malakas na tibok ng puso ko. May gusto lang akong sabihin bago kayo mag-I do. Ang boses ko ay nanginginig pero malinaw. Ang groom ay namutla. Ang mga kaibigan niya ay nagbulungan. Inilabas ko ang maliit na kahon. Binuksan ko ito. Isang sing-sing. Parehong disenyo sa suot niya ngayon. Hindi mo ba ito kilala? Tanong ko. Hawak ko ang singsing sa hangin, kumikislap sa ilaw ng chandelier. Ang bride ay dahan-dahang lumingon sa kanya. Anong ibig sabihin nito? Tanong niya, nanginginig din. Hindi agad nakasagot ang groom. Kaya ako na ang nagsalita. Ito ang singsing na ibinigay mo sa akin dalawang taon bago mo ako iniwan na duguan at basag ang pagkatao ko. Umalingawngaw ang mga hinga ng mga tao. Ang bride ay napaurong, parang nawala ng lakas ang tuhod. Lumapit ako sa altar, diretso sa lalaking minsan kong minahal. Akala mo walang makakaalam. Pero ngayong araw, sa harap ng Diyos at ng lahat, malalaman nila kung sino ka talaga. Nanginginig na ang kanyang labi, pero hindi pa tapos ang katotohanan. Habang unti-unting lumalapit sa akin ang bride, hawak ang laylayan ng kanyang damit, may luha nang bumabagsak sa kanyang pisngi. Sabihin mo, totoo ba lahat ng ito? Tanong niya sa kanya, halos pabulong ngunit umaalingawngaw sa buong simbahan. Ang mga ilaw ay tila mas maliwanag. Ang hangin ay biglang lumamig. At bago pa siya makasagot, inilabas ko ang isang larawan. Larawang magpapatigil sa kasal magpakailanman.
Isang larawan ng gabi na pinilit kong kalimutan. Larawan naming dalawa. Ako, luhaan. Siya, lasing at marahas. Sa likod ng larawan, may petsa at lagda niya mismo. Itinaas ko ito para makita ng lahat. "Yan ang gabi na sinira mo ako," sabi ko, mahina pero mariin. Habang nagmamakaawa ako, tumawa ka. At ngayong magpapakasal ka, gusto mong magmukhang santo. Isang babae sa likod ay napasigaw. Ang mga tao ay nagbulungan, nagulat, parang may lindol na dahan-dahang bumubukas sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang groom ay lumapit sa akin, pilit akong kinukuha ng larawan pero umatras ako. "Wala kang karapatang magsalita rito," sigaw niya. "Wala akong karapatan," tumugon ako, mariing boses na may halong luha. "Wala akong karapatan sabihin sa mundo ang ginawa mo. Ang pananakit mo. Ang pagwasak mo sa buhay ko." Tahimik ang lahat. Ang bride ay hawak na ang kanyang dibdib, nanginginig, parang hindi makapaniwala. Hindi hindi totoo yan," bulong ng groom, pero kita sa mata niya ang takot. Tinuro ko siya. "Kung hindi totoo, sabihin mo sa kanila kung sino ang babaeng dinala mo sa ospital noong gabing yon." Lalong lumalim ang katahimikan. Ang bride ay umiling, tumakbo palapit sa kanya. "Totoo ba yan? Sagutin mo ako." Hindi siya makapagsalita. Ang mga tao ay nagsimula ng bumaba mula sa mga upuan, naglalapit, nag-uusap sa mababang tinig. Ang pari ay napayuko, tila hindi alam kung anong gagawin. Lumapit ako kay bride. "Hindi ako nandito para sirain ang kasal mo," sabi ko, halos bulong. "Nandito ako para ipaalam sa iyo kung sino ang lalaki sa harap mo. Ang taong muntik nang pumatay sa akin." Ang bride ay napahawak sa bibig niya. Ang luha niya ay bumuhos na parang ulan. "Patawarin mo ako, hindi ko alam," sabi niya, nanginginig ang boses. Ngunit bago pa ako makasagot, biglang lumapit ang groom, hinablot ang larawan sa kamay ko, pinunit ito. "Sinungaling ka," sigaw niya. Ngunit nang itapon niya ang mga piraso ng larawan, may isa pang bumagsak mula sa bag ko. Isang video file sa maliit na U S B. Napatingin ang lahat. "Hindi mo kayang sirain ito," sabi ko at nginisian siya ng malamig. "Kasi lahat ng ginawa mo, nakunan ng kamera." Ang bride ay agad lumapit sa akin, kinuha ang U S B, at tumakbo patungo sa tech booth sa gilid ng simbahan kung saan may malaking T V screen para sa slideshow. "Play it," sigaw niya. Ang mga bisita ay hindi makapaniwala sa susunod na nakita nila. Ang mga imahe ng isang gabi ng karahasan. Ang mukha ng groom, malinaw, galit, habang ako ay umiiyak at tumatakbo. Ang bawat frame ay parang patalim. Walang salita. Walang tugtog.
Tanging hikbi at ang mabigat na hinga ng mga tao sa paligid. Ang bride ay napaupo sa sahig, humahagulhol. Ang groom ay lumuhod, parang nawala ng lakas. Lumapit ako sa kanya. "Ngayon, sabihin mo sa kanila na hindi totoo," bulong ko. Tahimik siya. Hindi makatingin. Ang mga pulis na nasa labas bilang seguridad ay pumasok nang marinig ang kaguluhan. Isa sa kanila ay tumingin sa akin, saka sa groom. "May kaso na to noon, di ba? Pero na-dismiss dahil walang ebidensya," sabi ng pulis. Ngumiti ako, mapait. "Ngayon, may ebidensya na." Ang mga tao ay nagsimulang magsigawan, ang bride ay umiiyak sa gilid ng altar. Ang groom ay pilit tumatayo, pero agad siyang hinawakan ng dalawang pulis. Habang inilalabas siya sa simbahan, lumingon siya sa akin, galit ang mata, pero wala ng kapangyarihan. Ako ay nakatayo pa rin sa gitna, nanginginig pero malaya. At habang bumubukas ang mga pintuan ng simbahan, pumasok ang malamig na hangin. Hangin ng hustisya. Hangin ng katotohanan. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Dahil sa labas, may isang taong naghihintay, may hawak na kamera, at alam kong mas malalim pa ang lihim na hindi ko pa nabubuksan. Ang taong may hawak ng kamera ay isang babae. Nakaitim siya, nakatago sa lilim ng malaking puno sa labas ng simbahan. Tahimik lang siya habang pinapanood ang mga pulis na naglalakad palabas, dala ang groom na nakaposas. Ang mga flash ng kamera mula sa media ay parang kidlat na paulit-ulit na tumatama sa mukha ng lalaking minsan kong minahal. Lumapit ako ng dahan-dahan habang patuloy ang ingay ng mga tao sa loob. Nang makita ko ng malinaw ang babae, parang bigla akong hindi makahinga. Kilala ko siya. Siya si Clara, dating sekretarya ng groom at minsan, isa ring biktima. "Hindi ako makapaniwala na nagawa mo to," sabi niya, nanginginig pero may tapang sa mata. "Akala ko wala kang lakas na bumalik." Tumingin ako sa kanya, mabigat ang loob pero may ngiti ng tagumpay. "Hindi ako bumalik para sa kanya," sagot ko. "Bumalik ako para sa lahat ng tulad natin." Tumingin siya sa kamera na hawak niya, saka tumango. "Lahat ng footage mo sa B S B, ipinasa ko na sa media," sabi niya. "Hindi lang ito matatapos sa kasal, lalabas ito sa gabi, sa buong bansa." Parang biglang nawala ang bigat sa dibdib ko. Ang araw ay nagsimulang lumiwanag muli, pero ang paligid ay tila nananatiling tahimik, parang nilulunok ang bawat sandali. Ang bride, sa loob pa rin ng simbahan, ay nakaupo sa hagdan, may mga kaibigan na nakapaligid sa kanya. Lumapit ako, mabagal, maingat. Nang magtagpo ang aming mga mata, walang galit doon, tanging sakit at pagkaunawa. "Hindi ko alam na ganito siya," sabi niya, halos pabulong.
Wala kang dapat ikahiya, sagot ko. Hindi mo kasalanan na naniwala ka sa taong mahusay magtago ng kasamaan. Umiling siya, nanginginig ang kamay. Akala ko, ako ang magiging dahilan ng kaligtasan niya, pero ako pala ang magiging kasangkapan ng pagkahulog niya. Tumingin ako sa kanya, marahan kong hinawakan ang kanyang balikat. Minsan, kailangan masira ang ilusyon para mabuksan ang katotohanan, sabi ko. Sa labas, narinig namin ang sirena ng pulisya na papalayo. May halong katahimikan at sigawan, parang magkahalong takot at ginhawa. Lumabas ako sa simbahan, huminga ng malalim. Ang hangin ay malamig, mabigat, pero malinis. Parang pinawi nito ang mga taon ng sakit at hiya na itinago ko. Ngunit nang akala kong tapos na ang lahat, may isang lalaking lumapit sa akin. Matangkad, may suot na simpleng jacket, at may dalang sobre. "Miss, ikaw po ba si Angela de la Peña?" tanong niya. Tumango ako. Inihabilin po ito sa akin kahapon galing kay. Tumigil siya sandali, tiningnan ako. Kay groom. Naramdaman kong biglang nanlamig ang kamay ko. Kinuha ko ang sobre, nanginginig. Sa loob, may isang lumang sulat at litrato. Ang larawan, isang batang babae, mga pitong taon pa lang, hawak ng isang babae na hindi ko kilala. Sa likod ng litrato, nakasulat, "Hanapin mo siya. Siya ang dahilan ng lahat." Biglang sumikip ang dibdib ko. Anong ibig sabihin nito? Tanong ko sa lalaking nag-abot ng sobre. Hindi ko alam, ma'am, sagot niya. Pero sabi niya, kapag nakuha mo iyan, hindi mo na siya makikita. Ang mga salita ay parang sibat na pumasok sa isip ko. Habang pinagmamasdan ko ang larawan, may kakaibang pamilyar na init sa batang babae. Parang nakita ko na siya noon. Sa isang lumang bahay. Sa isang gabing puno ng iyak at liwanag ng kandila. Napayuko ako, pinikit ang mga mata. At doon ko naramdaman ang biglang alon ng alaala. Ang sigaw ng isang bata. Ang boses ng isang babae. At ang mukha ng lalaking kakatapos lang hulihin. Ngunit ngayon, may ibang lihim pa pala siyang iniwan. Isang lihim na konektado sa akin. At sa batang nasa litrato. Habang pinipisil ko ang larawan, narinig ko ang boses ni Clara sa likod ko. "Angela, anong meron?" Tumingin ako sa kanya, mabigat ang tingin. Hindi pa tapos ang laban, sagot ko. At mukhang mas malalim pa ang sugat kaysa sa inaakala natin. Humampas ang malamig na hangin. Ang mga dahon ay sumayaw sa paligid namin. At sa malayo, ang simbahan na minsan naging saksi ng kasinungalingan, ngayon ay magiging simula ng paghahanap ng katotohanan.
Nakatitig pa rin ako sa litrato habang unti-unting nanginginig ang mga daliri ko. Ang batang babae sa larawan, may mga mata siyang pamilyar. Malalim, malungkot, parang laging may tinatagong lihim. Parang mga mata ko. Clara, mahinang tawag ko, hindi ko maalis ang tingin sa larawan. Pakiramdam ko kilala ko ang batang to. Lumapit siya, sinilip ang litrato. Tila siya rin ay natigilan. "Angela," mahina niyang sabi. "Parang nakita ko na rin iyan sa bahay ni." Naputol ang salita niya nang biglang sumabog ang tunog ng isang paparating na kotse. Malakas, mabilis, preno na kumiskis sa kalsada. Pareho kaming napalingon. Isang itim na sasakyan ang huminto sa tapat ng simbahan. Lumabas ang isang lalaki na nakasuot ng suit, may salaming itim at may hawak na maletang itim din. Tahimik siyang lumapit, tila alam kung sino ang hinahanap. "Miss Angela," sabi niya, malamig ang tinig. "May kailangan kayong makita." Nagkatinginan kami ni Clara, parehong nag-aalinlangan. Ngunit bago pa kami makatanong, iniabot ng lalaki ang isang maliit na U S B drive, katulad ng ginamit ko kanina. "Galing ito sa isang taong ayaw magpakilala," sabi niya. Sabi niya, kapag lumabas na ang katotohanan, ito ang susunod mong hakbang. Inabot ko ito, marahan, habang ramdam ko ang panginginig ng hangin sa paligid. "Anong laman nito?" tanong ko. Ngumiti ang lalaki, ngunit malamig ang ngiti niya. "Hindi ko alam. Pero sigurado akong hindi lang isang kwento ito ng pananakit." Pagkatapos ay umalis siya, mabilis, sakay ng parehong itim na kotse. Iniwan kami ni Clara sa ilalim ng papalubog na araw. Tahimik kaming tumingin sa isa't isa. "Angela," sabi niya, "sigurado ka bang gusto mong buksan yan?" Huminga ako ng malalim. Kung ito ang magpapatuloy ng katotohanan, kailangan kong makita. Naglakad kami papunta sa maliit na cafe sa tapat ng simbahan. Tahimik sa loob, amoy kape at tinapay, at ang musika ay malumanay na tugtog sa gitna ng kabog ng puso ko. Isinaksak ko ang U S B sa laptop. Isang folder lang ang laman. May pangalan, Truth zero two. Kinabahan ako. Binuksan ko ito. Lumabas ang isang video file. Nakalabel, Angela Child. Nagtama ang tingin namin ni Clara. "Angela, bakit pangalan mo iyan?" tanong niya. Hindi ko nasagot. Pinindot ko ang play. Nagsimula ang video sa isang lumang bahay, parang probinsya. Sa gitna ng kwarto, may isang batang umiiyak, nakaupo sa sahig. May hawak siyang laruan. At sa likod ng kamera, may boses ng lalaki. Malalim. Pamilyar. "Angela, huwag kang aalis, anak. Huwag kang iiyak. Gagaling ang nanay mo." Napasinghap ako. Ang bata sa video, ako iyon. Ang mukha, ang mga mata, hindi ko maikakaila. At ang boses ng lalaki sa likod ng kamera. Ang groom.
Tumayo ako bigla, halos mabitawan ko ang laptop. Hindi hindi pwede to, bulong ko. Clara ay halos mapahawak sa dibdib niya. Anak ka niya? Umiling ako, nanginginig. Hindi. Hindi totoo yan, hindi ako anak ng hayop na yon. Ngunit habang tumatakbo ang video, lalong sumisikip ang dibdib ko. May ibang boses na narinig, isang babae, mahinahon, mahina. Henry, huwag mong idamay ang bata. Hindi niya kasalanan. At sa puntong yon, napahinto ako. Henry, iyon ang tunay na pangalan ng groom. At ang babaeng nagsalita ay ang babaeng nasa litrato kasama ng batang babae. Ang babaeng hindi ko kilala. Ngunit sa sandaling iyon, biglang nagbago ang lahat. Clara ay dahan-dahang tumingin sa akin. Angela, sabi niya, mahina. Kung totoo yan, ibig sabihin. Tumingin ako sa kanya, may luha nang bumabagsak sa mata ko. Na ako mismo ang anak ng lalaking sumira sa buhay ko. Tahimik. Walang gumalaw. Tanging tiktak ng orasan sa dingding ang maririnig. Parang tumigil ang oras. Bumalik sa isip ko ang lahat, ang mga gabi ng sakit, ang mga tanong kung bakit ako ginanito, ang mga sulyap na puno ng puot sa kanyang mga mata. At ngayon, may dahilan pala. Isang lihim na itinago sa loob ng maraming taon. Clara, mahinang sabi ko. Hindi lang ito kwento ng paghihiganti. Ito ay kasaysayan ng dugo. Tumango siya, mabigat ang mukha. At may isa pa tayong kailangang hanapin, dagdag niya. Ang babaeng nasa litrato, ang tunay mong ina. At doon, sa gitna ng tahimik na cafe, habang unti-unting lumalalim ang gabi, nagsimula ang panibagong kabanata. Hindi na ito tungkol sa kasal. Hindi na ito tungkol sa hiya o hustisya. Ito na ay tungkol sa pagkilala sa sarili, sa pagharap sa nakaraan na matagal kong tinakasan. Sa labas, patuloy na umuulan ng mga flash ng kamera mula sa media. Ngunit sa loob ng cafe, may bagong apoy na sumisindi sa loob ko. At alam kong sa paglabas ko muli sa pintuang iyon, isa-isa kong haharapin ang mga multo ng dugo at katotohanang matagal kong hindi alam na sa akin pala nagsimula. Lumalim ang gabi at ang mga ilaw ng cafe ay unti-unting nagiging mapusyaw na dilaw. Ang ulan sa labas ay marahang bumagsak, parang musika ng mga alaala na hindi na pwedeng itago. Nakaupo pa rin ako sa harap ng laptop, tulala. Paulit-ulit kong pinapanood ang video, bawat segundo parang kutsilyong tumatama sa puso ko. Ang batang ako, umiiyak sa sahig. Ang boses ng lalaking gayon ay nakakulong.
At ang babae sa likod ng kamera, ang tinig na puno ng lungkot at takot. "Angela," marahang tawag ni Clara. "Sapat na muna. Hindi mo kailangang saktan ang sarili mo ulit." Ngunit umiling ako. "Hindi. Gusto kong tapusin to, gusto kong malaman ang buong katotohanan." Pinindot ko muli ang play. Sa huling bahagi ng video, ang babae ay lumapit sa kamera. Lumapit ng sapat para makita ang mukha niya. At nang makita ko siya, bigla akong napasinghap. Parang may sumabog sa loob ng dibdib ko. Ang mukha niya ay ang mukha ng babaeng nasa bangungot ko noong bata ako. Ang babaeng palaging tinatawag akong tianak. Ngunit sa lahat ng alaala ko, hindi ko na matandaan kung saan siya napunta. "Henry," sabi ng babae sa video, umiiyak na, "kung may natitirang awa ka, hayaan mong mabuhay si Angela. Siya ang kabayaran sa mga kasalanan mo." At doon nag-blackout ang video. Tahimik. Nanginginig ang mga kamay ko habang tinanggal ko ang X P. Parang biglang lumamig ang paligid. "Clara," sabi ko, halos pabulong. "Ibig sabihin ginamit niya ako. Ginamit niya ako bilang anak para itago ang kasalanan niya." Tumingin siya sa akin, mabigat ang tingin. "At mukhang may kinalaman din ang babaeng yon," sabi niya. "Baka siya ang tunay mong ina at baka siya rin ang unang biktima ni Henry." Nang marinig ko iyon, parang biglang sumabog ang lahat ng tanong sa isip ko. Sino siya? Bakit niya ako iniwan? Bakit ako napunta kay Henry? At bakit hanggang ngayon walang nakakaalam ng katotohanan? Tumayo ako bigla. "Hindi ako pwedeng tumigil ngayon," sabi ko. "Kailangan kong hanapin siya." Lumabas kami ng cafe at sinalubong kami ng malamig na ulan. Ang mga ilaw ng syudad ay kumikislap sa kalsada, parang mga mata ng nakaraan na hindi pa rin lumalabo. Sa tabi ng daan, nakita ko ang isang lumang simbahan sa kabilang kanto. Hindi iyon ang simbahan ng kasal kanina, pero pamilyar. Parang nakita ko na iyon dati. "Doon tayo," sabi ko kay Clara. Parang tinatawag ako ng lugar na iyon. Tumawid kami, basa na ang aming mga damit, ngunit hindi na namin ininda. Paglapit namin, nakita ko ang pangalan sa harap ng simbahan, Parokya ni San Gerardo, Tondo. At sa ilalim ng signage, may lumang plaque. Donated D Im Rex Marisa de la Peña, in memory of her daughter. Napatigil ako. De la Peña. Aking apelyido. Parang biglang lumabo ang paningin ko. "Clara," bulong ko. Marisa de la Peña, iyon ang pangalan ng babae sa video credits. Tumakbo ako papasok sa loob ng simbahan. Tahimik sa loob, tanging tunog ng ulan at ihip ng hangin sa lumang pinto ang maririnig. Sa gilid ng altar, may maliit na kwarto. Binuksan ko ito. At sa loob, may altar na puno ng mga lumang litrato, mga bata, mga pamilya, at sa gitna, isang babae. Siya.
Si Marisa. Ang babaeng nasa video. Ang babaeng tinatawag akong anak. Diyos ko, mahina kong sabi habang nilapitan ang litrato. Ibig sabihin siya ang tunay kong ina. Napaluha ako, parang biglang bumigat ang buong katawan ko. Clara, sabi ko, nanginginig. Lahat ng ito pinlano niya. Si Henry ang dahilan kung bakit nawala siya. Siguro pinatay niya o itinago. Clara ay marahang humawak sa balikat ko. Angela, kailangan nating hanapin kung saan siya huling nakita. Baka may naiwan siyang talaan o dokumento. Tumingin ako sa ilalim ng altar at doon, parang milagro, may lumang kahon na kahoy. Binuksan ko ito. Nandoon ang mga sulat, mga journal, mga resibo ng ospital. At sa pinakailalim, isang birth certificate. Nang makita ko ang pangalan, halos mabitawan ko ang papel. Name, Angela Marisa de la Peña. Mother, Marisa de la Peña. Father, Henry Cruz. Tumigil ang mundo. Ang hininga ko ay mabigat. Ang puso ko ay kumakabog sa loob ng dibdib. Si Henry, ang lalaking kinamumuhian ko, ang lalaking sinampahan ko ng kaso, ang lalaking halos pumatay sa akin, siya pala ang tunay kong ama. At si Marisa, ang babaeng pinatay niya sa loob ng mga lihim, siya ang tunay kong ina. Napaupo ako sa sahig, umiiyak. Bakit ganito, sigaw ko. Bakit kailangang siya ang ama ko? Bakit ako ang bunga ng kasalanan niya? Clara ay lumuhod sa tabi ko, niyakap ako ng mahigpit. Angela, hindi mo kasalanan. Hindi mo pinili kung sino ang magulang mo. Ngunit kahit anong yakap, hindi nito kayang punan ang bigat sa loob ko. Ang sakit, ang puot, at ang hiwaga na matagal kong pinaniniwalaang tapos na, lahat iyon ay bumalik, mas matalim, mas mabigat. Ngayon, alam ko na kung saan ako galing. Ngunit kasabay nito, alam ko na rin kung gaano kadilim ang mundong pinanggalingan ko. At sa sandaling iyon, habang pinupunasan ko ang luha sa aking pisngi, isang bagong pangako ang bumuo sa isip ko. Clara, sabi ko, tumingin sa kanya ng diretsyo, puno ng apoy ang mata ko. Hindi pa tapos ang kwento ni Henry Cruz. Hindi pa tapos ang kwento ni Marisa de la Peña. At higit sa lahat, di. Hindi pa tapos ang kwento ko. Sa labas, biglang kumidlat. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas. Parang sinasaksihan ng langit ang panibagong digmaan na isisilang mula sa katotohanan. Lumipas ang ilang linggo. Ang balita tungkol sa kasal na nauwi sa eskandalo ay kumalat sa buong bansa. Ang pangalan ni Henry Cruz ay naging simbolo ng kasakiman, kasinungalingan at karahasan. Ang mga ebidensya mula sa G S G U ay ginamit ng mga otoridad.
At sa unang pagkakataon, hindi siya nakatakas. Sa korte, habang binabasa ang hatol, nandoon ako, hindi bilang biktima, kundi bilang anak na humarap sa katotohanan. Tahimik lang ako habang sinasabing guilty di ang ama kong matagal kong kinamuhian. Walang galit, walang tuwa, tanging pag-ibig na matagal kong ipinagkait sa sarili ko. Nang lumabas ako ng korte, malamig ang hangin pero magaan ang dibdib ko. Si Clara ay nasa tabi ko, may ngiti sa labi. "Natapos na, Angela," sabi niya. "Nakuha mo na ang hustisya." Ngumiti ako, pero marahan lang. "Hindi pa tapos," sagot ko. "Pero ngayon marunong na akong magsimula." Bumalik kami sa simbahan ni Marisa. Sa altar, nagdala ako ng mga bulaklak, puting liryo, paborito niya raw ayon sa lumang journal. Tahimik akong lumuhod, hinaplos ang kanyang litrato. "Ma," mahinang sabi ko, "ngayon alam ko na na hindi mo ako iniwan dahil sa kahinaan, kundi dahil sa tapang. Salamat sa dugo mo, sa lakas mo, sa aral mo. Dahil sa'yo, natutunan kong bumangon." Ang hangin sa loob ng simbahan ay malamig, pero may kakaibang init na dumaloy sa balat ko. Parang yakap ng ina. Paglabas ko, nakita ko ang araw, muling sumisikat matapos ang mahabang gabi ng bagyo. Ang mga ibon ay lumilipad sa itaas, at ang hangin ay tila bumubulong ng kapayapaan. "Angela," sabi ni Clara, "ano ang plano mo ngayon?" Ngumiti ako, tumingin sa langit. "Bubuksan ko ang foundation ni Mama. Para sa mga babaeng sinaktan, iniwan at pinatahimik. Para sa mga katulad natin." Tumango siya, may luha sa mata. At sabay kaming naglakad palayo sa simbahan, hindi bilang mga biktima, kundi bilang mga babaeng muling isinilang sa katotohanan. Habang lumalayo kami, naririnig ko pa rin ang mga kampana ng simbahan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na iyon tunog ng takot. Tunog na iyon ng kalayaan. At sa bawat hakbang, alam kong dala ko na ang lahat ng sakit, pero hindi na bilang sugat, kundi bilang lakas. Dahil minsan, kailangang masira muna ang puso bago ito tuluyang tumibok para sa sarili.